In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, marami sa mga alagad ni Hesus ang nagsabi, "Mabigat na pananalita ito. Sino ang makatatanggap nito?" Alam ni Hesus na nagbubulag-bulagan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, "Dahil ba rito'y tatalikuran na ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umakyat ang Anak ng Tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay espiritu at buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin, sapagkat talastas ni Hesus buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi nananalig sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Idinugtong pa niya, "Iyan ang dahilan kaya ko sinabi sa inyo na walang makalalapit sa akin malibang loobin ito ng Ama." Mula nooy, marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya tinanong ni Hesus ang 12, "Ibig din ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak namin kayo ang banal ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa, mga gawa. Sa Ebanghelyo, naharap si Jesus sa pagtanggi ng ilan sa kanyang mga alagad matapos niyang ihayag ang mahihirap na katotohanan. Ang pagiging pagkaing nagbibigay buhay, ang kanyang katawan at dugo. Ngunit sa kabila ng pagtalikod ng marami, nanatili ang pananampalataya ni Pedro.
Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sa unang pagbasa, makikita natin ang bunga ng muling pagkabuhay ni Kristo, ang paglaganap ng pananampalataya, mga himala sa pamamagitan ni Pedro at ang pagkakaroon ng kapanatagan ng simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Mga halimbawa sa panahon ngayong muling pagkabuhay, ang pagkakaisa at pananampalataya sa gitna ng krisis. Katulad ng mga unang Kristiyano, tayo rin ay tumutugon sa krisis hindi lamang sa pamamagitan ng medisina, kundi sa sama-samang panalangin, online na misa, at pagtutulungan ng komunidad. Ang pagbabago ng buhay mula sa dating landas ng kasalanan. Marami sa atin, mga kababayan, lalo na ngayong panahon na muling pagkabuhay, ang nagsisikap bumalik sa sakramento ng kumpisal, aktibong pagsisimba at pagiging bahagi muli ng mga gawain sa parokya. Ang pagtugon ng simbahan sa hamon ng digital evangelization. Tulad ni Pedro na nangaral sa mga bagong lugar, ang simbahan ngayon ay umabot na rin sa mga tao sa pamamagitan ng social media, live stream masses at online catechesis. Ang pagninilay sa ating tugon at pagtuwid ng pagkakamali. Ang pananatili sa pananampalataya kahit mahirap, paghawak sa mga salita ni Kristo bilang gabay, ang pagkakamali, pagiging malamig sa pananampalataya, ang pagpabaya sa panalangin o paglayo sa simbahan. Paano natin ito itatama? Muling pagbabalik loob, pagninilay sa salita ng Diyos, at aktibong pakikibahagi sa mga sakramento. Manalangin tayo para sa mga may sakit.
Aming Amang mapagkalinga, inilalapit po namin sa inyo ang aming Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, at Padre Nathaniel Cañares. Hipuin mo po sila na iyong mapagpagaling na kamay. Ipagkaloob mo sa kanila ang ginhawa ng katawan, lakas ng loob at pag-asa mula sa inyo. Gayon din, inaalay namin ang aming panalangin para sa kagalingan ng buong sangkatauhan, lalo na ang mga nanonood at nakikinig ngayon. Naway maranasan nila ang iyong kagalingan mula sa Espiritu at buhay. Amen. Panalangin ng papasalamat para sa ating bagong Santo Papa, Papa Leo the 14th. Aming mapagmahal na Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa pagkakaloob mo ng bagong pastol para sa iyong simbahan. Si Papa Leo the 14th, Robert Francis Prevost. Sa iyong walang hanggang karunungan, pinili mo siya upang pangunahan ang iyong bayan sa gitna ng mga hamon ng makabagong panahon. Maraming salamat, O Ama, sa kanyang mapagpakumbabang puso, matatag na pananampalataya, at malalim na pagmamahal sa simbahan. Gawin mo siyang tunay na tanda ng iyong awa, katarungan at pagkakaisa. Ipagkaloob mo sa kanya ang lakas ni San Pedro, ang tapang ng mga martir, at ang karunungan ng mga banal na ama ng simbahan. Gabayan mo siya ng iyong Espiritu Santo sa kanyang mga salita, kilos at pagpapasya upang lagi niyang maisabuhay ang mabuting balita ni Kristo. Naway maging ilaw siya sa mga nalilito, lakas sa mga nanghihina, at tulay ng kapayapaan sa mga nagkakahiwa-hiwalay. Pagpalain mo rin kami, ang iyong sambayanang Katoliko, upang kami maging masunuring mga anak ng simbahan. Sa pagtutulungan naming lahat, sama-sama naming maisulong ang iyong kaharian dito sa lupa.
Ito ang aming panalangin sa ngalan ni Hesus na aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Santa Maria, Ina ng Simbahan, ipanalangin mo kami. San Pedro Apostol, ipanalangin mo si Papa Leo XIV. Lahat ng mga santo, ipanalangin ninyo kami. Ang ating referensya ay nagmula kay Juan sa Mabuting Balita, sa Gawa sa Unang Pagbasa, at Catechism of the Catholic Church, lalo na ang mga bahagi tungkol sa Eukaristiya at simbahan. Mga sulat ng mga Santo Papa ukol sa pananalig sa gitna ng pagsubok. Halimbawa, Evangelii Gaudium ni Pope Francis. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!